From this to this, may chip na siya. Oh. So hello mga mamshi, welcome sa ating mini vlog. Ay wow, ang haba. <laughs> So for today's video, may gusto nga pala akong i-share sa inyo mga mamshi. At nakakatuwa lang talaga dahil dumating na pala yung aking upgraded na UMID card. Kasi dati yung UMID ko ay ano lang siya, yung napaka-plain lang yung likod niya. Tama, papakita ko sa inyo nandito. Hindi ko na-expect na napakabilis talaga na dadating tong aking UMID na to. So ito yung aking, tawag dito, ito yung UMID ko before. Yan, wala siyang likod or super plain lang ng likod niya. Tapos, ito, yeah. <laughs> Tapos, meron ako mga nababasa na nag-upgrade lang sila na kanilang UMID ATM ID, which is kaya sinabi na ATM kasi nga may chip na siya dito sa gilid. So, tinry ko lang siya. Nung una, ayaw niyang ma-update yung mga information ko dun sa SSS online account ko kasi nga, ewan ko ba, parang nagka-problema, napalitan yung aking mailing address kasi nga eh, hindi naman na kami dun nakatira sa dati naming tinitirahan kung saan dineliver tong aking luma na UMID. So, ang video na to is mag-un-pouch. Kasi pouch to eh. Mag-unpouch tayo ng aking UMID ATM card. So, dumating siya kanina, ito. Buti na lang talaga at nag-break ako kanina sa store at na-receive ko na tumatawag pala sa yung rider ng LBC, walang tao dun sa bahay. Kaya buti na lang at na-receive ko kaagad yung kanyang text at tawag. At yun, tinawagan ko siya at sabi ko kung pwede sa store na lang niya i-deliver. Kasi nga, kapag mga may binalik pa yung parcel galing LBC doon sa Gumaca, ay naku, mahihirapan na ako at di ko alam kung paano ko yung kukuhain pa. So, I'm so happy. Ito na. Sabi, nakalagay doon ay it takes a month bago ito makuha. Pero nakakatuwa kasi parang wala pang 3 weeks since na nag-request ako nitong aking bagong UMID ATM card, eh dumating na siya kaagad. Oh, akalain mo yun. So, dito nga pala tayo nagbibideo ngayon sa TikTok kasi parang nakaka-fresh dito. Ay, <laughs> nakaka-fresh pala dito kapag ito yung gagamitin mo pang video. So, yan, ang guntingin na natin siya. Mula ng paligoy-ligoy pa. At excited na ako makita kung anong itsura nito. So, pwede daw dito gamitin yung mga, pwede na daw siya talagang gamitin as ATM card. Na kung if ever mag-ano ka man ng mga loans, mga benefits mo, is dito na siya papasok. Basta i-activate mo lang. So, ito na nga. Union Bank. Kasi partner si yata sila SSS at saka si UMID ng ano. So, bago nga pala ako mag-request, may nakalagay kasi doon na mag-open account na daw ako ng Union Bank. And then, nung pagka-open ko, hindi ko alam bakit naging connected na siya dito sa UMID ko. So, buksan na natin. Pasensya na kayo kung medyo magulo talaga itong mga script. Sabi ko kasi nga, mga mamshi, nagsasanay pa lang talaga akong magparasalita dito sa harap ng camera. Kasi shy type ang lola niyo. Shy type. Shy type pa itong lagay na to. So, nakalagay dito is name, Angelica Liwag. Then, yun. May reference number, nakikita nyo ba? Then, yung address kung saan. So, kilala na kami ng nagde-deliver ng LBC kasi kapag may nagpapasa sa akin ng mga PSA, is LBC rin yung ginagamit ko na courier. Kaya naman alam na nila kung saan ako matutuntun palagi. So, napakabait ng mga rider ng Or mga delivery staff ng LBC from Gumaca. So, yan. First time ko magkakaroon ng ganito na chip eme na. Chip. May chip. Ito, nakalagay mga ma'am Union Bank. Kita nyo ba? Naka-open kasi ng flash ng ano ko yung cellphone ko. Basta yan, Union Bank. Ito, Union Bank SSS UMID Free Card ID. Then, dito may SSS. Social Security. Uy! Shucks, parang pangat ko dito. Parang nag-ano yung Tesla ko dito. <laughs> Yun yung ma'am, parang siyang, pero in fairness, pak na pak ang, pak na pak. Pak na pak dito yung ano ko, lipstick ko. And wow! Meron na talaga siyang chip. Ayan. May chip. Ay! First time ko to. Talaga. Mas maganda siya. O, di ba? May likod na siya. Nasaan na yung aking dating ID? Nawala yung filter ko. So, di ba? From this lumang, ano? From this, from this, from this, to this. May chip na siya. Oh. Ang ganda, mi. <laughs> So, di ba nakakatuwa lang kapag may mga ganto-ganto ka na talaga. Parang taon-tao ka na talaga sa mundo. Yes. Parang medyo umano lang yung pagka-print nila ng mukha ko dito. Pero all in all, maganda naman. Oh, yan. Bale, alam niyo mga mamshi, ako talaga yung tipo ng tao na sobrang makalikot talaga ako sa mga bagay-bagay, sa mga online-online, ganyan. Kapag meron akong problem na na-encounter, halimbawa sa Facebook ko o kaya sa mga sites, or gaya nga niya mga SSS, Pag-ibig, PhilHealth, talaga napakakalikot ko talaga. As in, kinakalikot ko talaga hanggang sa malaman ko kung paano ko yun maayos. As in, hindi ko talaga tinitigilan. Kaya nga pag yung asawa ko is nagpapaturo sa akin na, sa halimbawa ay sa Facebook, gano'n, nagpapaturo sa akin kung paano ba yung mag-copy ng ganito, paano mag-download ng ganito, tapos naituro ko na sa kanya, tapos nalimutan na naman niya, tapos gusto niya na naman ipaturo sa akin. Sinasabi ko talaga, ano naman ba yan? Tinuro ko na yan sa'yo, tapos sasabihin niya sa akin ay ano, eh, ikaw ang magaling magpara kurik-kurik ng ganyan eh, hindi naman ako marunong magpara buklat-buklat ng mga ganyan eh. O, di ba? <laughs> So, yun lang, parang ang saya, <laughs> ang saya ko lang. And nakalagay din nga pala dito na receive your SSS loan, proceeds, benefits, and refunds directly to this account. Use your card to transact at SSS Self-Service Express Terminals for inquiries and loan application. Access your account 24/7 through Union Bank Online. Deposit money 24/7 at over 3,711 stores. Deposit money at over 8,000 ECPay outlets. Shop at any retail outlets and online stores accepting Visa. Withdraw money at any Visa or BancNet ATM. Oh, okay. So, ganun pala yun. Kaya pala, alam nyo, nagtataka kasi ako dati. Nung, kasi di ba sa amin, sa McDo, pwede ka magbayad doon ng cashless. Alam nyo, may time talaga na may customer sa akin na nag-abot ng ID niya na hindi ko naman alam na ATM pala yun, na ganito na siya, eh, ganito na siya. May chip na siya. Eh, hindi ko alam na ATM na rin pala naman yun. Kasi akala ko papadiscount lang siya kasi senior, ganyan. <laughs> Tapos sabi ko, discount ma'am. Sabi, no, magbabayad ako. Card. Ay, wow. Tapos yun, inano niya, itinap ni ma'am ng customer namin. Tapos yun, in just one click yun. Nabawas dun sa card niya yung ano, payment. Nakapag-process siya ng payment. So, di ba, ngayon kasi nowadays, digital na talaga lahat. Kaya pinilit, hindi ko naman pinilit, pero talagang, parang gano'n na nga rin, pinilit, ano ba yun, ang gulo.
Pinursue ko talaga na makakuha ng ganito. Kasi parang, syempre, gusto ko na rin mag-update ng pagkatao ko. Charis! <laughs> So, yun lang for today's video, mga mamshi. So, share ko lang nga pala sa inyo na nakakuha na po ako or nakapag-update na po ako ng aking SSS UMID ATM card through SSS online account lamang. Nandun lang po yun sa services. Then, nakalagay po dun is upgrade your account. And andun naman po lahat ng kailangan nyong gawin. See you sa next vlog. Bye!